What's up, beauties, mga kanal, mga kakuto ko dyan? So, ang video po na ito ay last year pa, last October twenty twenty-three. So, alam nyo naman, tayo ay masipag talagang mag-edit, di ba? Share ko lang. So, ayun po guys, ito po ay last year pa po at ayan po yung daan papunta dun sa farm. Lagi ko pong pinopost sa aking page, sa mga video ko po, kung nakikita nyo sa mga followers ko dyan. Hi! Ito po ang daan papunta sa langit. Charot. Ito po ang daan papunta dun sa farm na pinagtatrabuhuan po ng aking housemate. So, ayun po. Ayan. So, diba, napakalayo. Kuya ko nga po pala yan guys na nasa unahan. So, andito na po tayo sa farm. Yan po yung kanyang itsura dati guys. Nung bago pa lang kami nag, bago pa lang yung aking partner nagtatrabaho dito. Nagtatrabaho. So, yan po yung kubo sa taas. At ganyan po yung view niya talaga dati. Sobrang maano pa siya, madamo. Ayan. Tapos, ngayon po ay sobrang ganda niyan. Ganda na ng view dito sa taas. As in, kung makikita nyo lang. <laughs> So, ayun nga po guys.
Ginagawa mo.
Sobrang lawak po dito at ang sarap tumambay dito. Kakain nga daw po muna siya at nagugutom na siya kanina pa. Kanina pa humihingi ng kanin. Kaya naman pinakain ko po muna ang aking firstborn. Sana yung firstborn? <laughs> So, ayan guys, tamang pakit nga lang po ako dito kasi wala na akong magawa, <laughs> wala na akong mai-video. Ayan po. So, kakain po muna ako at gutom na gutom na may. Alam niyo naman, juntis. So, ayan. Tamang kain lang kahit di tayo marunong maghawak ng pork. Sana all pork. Ang aming ulam ay hotdog. Tapos maya-maya ay uuwi na rin po kami kasi kumuha kami ng kawayan.
Guys. Guys. <laughs> Hello. Sino pogi? Jojo. <laughs> Sino pangit?
Baba.
Papa. <laughs> Sino mabaho?
Noyo.
Jojo.
Noyo.
Sino ang pangit?
Noyo.
Jojo na naman. <laughs>
Noyo.
Sino kaway?
Noyo.
Jojo.
Noyo.
<laughs> Bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, guys.
Bye.
Guys.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Eh, mwah. Mwah.
Ma.
Ma. <laughs> Mwah. Oh.
Ma.
Ay, very good. Uh.
At syempre, hindi naman po siya papahuli pagdating sa kainan. Pero syempre, yung kinain niya, mga tira-tira lang <laughs> namin. Charot. That's my housemate. Siya po talaga yung nagtatrabaho dito. So, alam niyo na. So, ayun guys, thank you for watching sa aking mini vlog. Hope to see you in my next vlog. Hope to see you. <laughs> Bye!